Oh.
May hingunay o may tanong ako sa imo.
Okay.
Ang tao habang nabubuhay, ano ang dapat gagawin?
Oh. Kitang tao, habang may buhay, dapat ang gagawin ta, unang-una, pagdating sa may pag-estado, dapat tawan ta nin magayon na kuwan ang pamilya ta. Bukod doon, siyempre, ang ano doon, yung mga pinanggalingan ta. Yung nasasabi ko, yung sa may estado kita nito.
Hmm.
Pero ang pinakadabit ko, yung pinanggalingan, yung magulang, yung kung ano, yun ang dapat na ano sa
Bakit? Ang buhay, hiram lang ba? Hiram lang ba?
ang buhay ta, hiram talaga yan.
Hiram lang?
Mm.
Hiram na sandali?
Totoo, tayon.
Madaling mawawala o madaling lumisan?
Oo. Tama, tayon. Eh, halimbawa ko sa'yo, mapera ka o ano ka man na titulado ka, bakit? Pag kinuha ang buhay natin, walang makakalang sa atin. Di ba?
Di natin pwedeng hadlangan yung kamatayan.
Hindi pwede. Tayo, ang buhay tayo hindi natin hawak eh. Sino ba may sabi nga, mga sikat dyan na, ay,
Pero yung habang nabubuhay ka, kung gumawa ka ng kabutihan.
maganda yon na gumagawa ng kabutihan.
Hmm.
Bakit? Ang ginagawa natin, tayo na buhay para sa kabutihan, sa kagandahan ng ating,
Di, sabi kasi nila, 'pag mahirap ka daw hindi ka pwede makagawa ng kabutihan, hindi ka raw pwede makatulong.
bakit?
Di ko nga alam kung ano yung ibig sabihin na 'pag mari mahirap ka daw hindi ka daw pwede makatulong sa kapwa mo ta mahirap din sila, mahirap ka rin.
Isip ano yon, kulang sa pag-isip yon. Mas maganda yung mahirap na nakakatulong. Tayo, yung mga mapira, hindi yan nakakatulong. Tayo, iniisip nila, yung pera ko, ibibigay ko doon sa mahirap.
Magpayaman sila. Hmm.
Ang isip mo, magsakripisyo man sila para uh, mag
Hmm. Pero yung 'pag mahirap ka na nakatulong ka, magaan ba sa loob?
tunay. Tayo, parehas tayong mahirap, natulungan mo.
Hmm.
Bakit hindi magaan ang kalooban natin yan?
Ang tulong walang singil.
Walang singil yan. Kaya, kaya sinabing tulong ta, tulong mo. Bakit?
Hmm.
Hindi naman yung utang eh. Kung utang, pwede mong singilin yun.
Una, ang nangyari tumulong ka, yung mahirap ka na tapos tumulong ka, naghirap ka na lugod kasi tumulong ka sa kanya 'no, mas lalo ka naghirap.
Hindi yun ano,
Hindi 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 niya kasalanan na tinulungan, hindi kasalanan.
hindi kasi, hindi yun ano, hindi kasalanan.
Hindi niya kasalanan.
Basta ang asa loob mo, naghihirap ka, yung tinulungan mahirap man, maisip ka ng gano'n na,
Puso. Ibig sabihin, hindi mo na iniisip na mas ma bahala na kung maghirap ka basta nakatulong ka.
okay yun, okay yun. Ang importante doon, alam mo na yung taong naghahirap na ikaw nga na isang naghihirap.
Hmm, pero nakatulong ka pa.
Tinulungan mo ba yun na dapat ika nga, ikaw tutulungan kagaya, oo, kahirap man.
Dapat tulungan mo sarili mo.
Yun. Kaya ang kailangan sa atin, yung magtulungan.
Hmm.
Hindi kita magtingin sa kanino to. Ay, bayaan mo yun na tao yun, bahala nito. Hindi yun maganda. Sa akin na lang yun ha, maliban sa iba.
Hmm, mas magayon ang maganda yung sinim sinagot mo.
Ma mali.
Ibig sabihin, mas maganda sa puso na nakatulong tayo sa kapwa maski tayo naghihirap.
Talaga, isa ang pinaka the best. Eh,
Ibig sabihin nakakain tayo ng nakakakain tayo ng mahimbing kahit ang, ah, pagkain at ang ulam tinapa or kuyog.
ay, kahit palinagan kung anong, oo, tayo, ang buhay natin parehas na, maliban sa may mga pera na talagang walang,
Basta importante nakatulong tayo sa Ay hindi pala hindi pala patakaran na 'pag mayaman ka dapat ikaw tumulong, maski mahirap ka pwede kang tumulong.
oo. Ay, bakit? May ano ko eh, palatandaan. Naghirap, nagdaan sa hirap pala. Tapos, nagkaikan, mayaman. Yung pinanggalingan, hindi na niya alam kung saan siya nanggaling.
Ah, parang na ano, nalito or nag-aron ng amnesia.
Ganun eh. Kaya sabi ko,
Pero ang ang adikain mo, yayaman ka man o habang buhay maging mahirap ka, kaya mong tumulong sa kapwa.
good.
Hmm, salamat.
Oo, mayaman, mahirap ako.
Hmm. Yan po si idol nato na Roberto na Tulod.
Ay, sus.
Ang kanyang
Hinaing.
hinaing at saka pamamaraan at saka patakaran. Walang bawal tumulong basta gusto basta nanggaling sa
Puso.
kaibuturan ninyong puso. Thank you po mga idol, no. Please subscribe and like sa ating channel. Salamat po.